Ayan na, ngayon na.
Ngayon na kaya, ngayon na natin bigay ha. Go!
Eh yes, samantala di na raw single si Paulo Avelino.
Ayan na.
At kung taken na siya, sino kaya ang kanyang jowa? Si Kim Chiu na ba ito? Paano ba naman kasi? Sa interview niya kay Luis Manzano, imbes na sagutin ito ni Paulo, eh, pinili na lang niyang mag-shot. Well, KimPau na ba talaga ang endgame? O M G, ayan.
Ayan.
Parang shot and answer ba yon? Anong kanilang ano?
Oo.
Shot and answer?
Parang, ang parang pass ay parang pag hindi ka sasagot, shot ka, inom ka dyan, di ba?
Oo. Sagot, mag-shot ka, oo. Inom ka, oo.
Kaya lang, ang nakakaloka, yung tanong sa kanya, parang yes, magsha-shot ko. Sabi niya, may girlfriend ka na ba? Parang tanong ni Luis.
Mm.
Sumiyat ngayon si Paulo.
Mm.
Parang ibig sabihin, yes, di ba? Tapos may tanong yung ano, may nililigaw na, sumiyat na naman.
Mm.
So parang may nililigaw. So hindi natin alam, may girlfriend ba o may nililigaw?
<laughs>
Parang ano, yung magkasalungat, di ba?
Magkasalungat, oo.
So pero syempre iniisip ng mga KimPau, sana yung sinasabi niya may girlfriend na siya, yung pagtoma niya ay si Kim na. Kaya lang sabi niya, may nililigawan. So ano ba talaga? Kahit kami nalilito sa'yo, Paulo, may girlfriend ka na ba talaga? O may nililigawan ka pala? Nililigawan mo pa lang ba si Kim Chiu? O girlfriend mo na? Ano ba talaga, Paulo? Straight dapat from the shoulder, ay, from the horse's mouth ang gusto naming marinig sa'yo at kahit sa KimPau.
Pero sa palagay mo, yung lagi mo sinasabi.
Pero lagi kong sinasabi, sana nga, yung girlfriend na sinasabi niya, pag-shot niya, ibig sabihin yes eh, ay si Kim na yon sana.
<laughs> Oo, oo. O parang feeling ko naman, abangan natin yan dahil nga, 'di ba, dun nung birthday naman ni Kim, 'di ba, sabi niya marami pa silang pagsasamahan.
Correct. Kasi, alam mo yun nga, napansin ko kay, ano, kay Paulo, kahit ever since, ah, hindi siya masyadong vocal sa kanyang love life, di ba?
Oo. Mm, mm.
Baka this time talagang gusto niya pa rin maging secretive.
Although nung sila ni L J, although sila nung yung old, lo, old interview before, 'di ba, ng parang Star Talk before sa kanila, yun naman na inamin niya, syempre merong anak eh.
Oh, kasi, Wow. Oh, nagkaanak sila eh, di ba?
Oo, oo. So, L J Moreno, ay L J Moreno, L J Reyes.
L J, di ba? Oh, tama si L J. Bago, L J, bago napunta kay, bago naging sila ni Paolo Contis, di ba?
Oo. Oo. L J Moreno si Alapag, yung basketball player.
Oo.
<laughs>
Bago sila naging ni Paulo, Paolo Contis, di ba? Si L J muna siya, si Paulo Avelino.
Oo. Yes, oo.
Kaya at may anak sila na parang binata na. Naalala ko pa nga dati, si Aki, na dati kasama rin yun ni Paulo, Paolo Contis, kung saan nagpupunta siya, ka, bit-bit niya yung anak nila ni L J ni Paulo.
Si Aki! Oo. Mm.
Pero yun din, talagang gano'n, naghiwalay din.
Pero balita ko ha, talagang super spoiled din to si Aki kay Paulo.
Hmm. Kay Paulo.
Siyempre, ang ganda rin naman ng career ng tatay niya. Talagang binibigay rin talaga financially yung gusto ni Aki.
Parang ta- tatay. Oh, yun ang maganda kay Paulo.
Diba? Oo, responsible.
Kumbaga, hindi niya pinapabayaan yung kanyang obligasyon kay L J.
Lalo na ngayon parang nagbibinata na, di ba? Ang, oo.
Oh, ang gwapo ng bata, no?
Yes.
Hawig kay Paulo.